Magandang araw sa inyong lahat, mga kakita-kits. At narito tayo ngayon upang magbigay pugay sa isa sa mga pinakakilalang personalidad sa industriya ng pelikulang Pilipino. Tayo po ay nagluluksa sa pagpanaw ng ating mahal na si Mother Lily Monteverde. Nakakalungkot pong ibalita na pumanaw na si Mother Lily Monteverde sa edad na 85. Kinumpirma ito ng kanyang anak na si Rosel Monteverde sa isang official statement. Ayon kay Rosel, bukod sa pagiging isang ina sa kanilang pamilya, si Mother Lily ay itinuring din na nanay ng maraming henerasyon ng mga Filipino filmmakers. Malaki ang kanyang naging kontribusyon sa pag-usbong ng film industry sa ating bansa. Mother Lily ay kilala bilang founder ng Regal Entertainment, isang sikat na film production company na nagbigay sa atin ng mga hindi malilimutang pelikula tulad ng Scorpio Nights, Shake, Rattle and Roll at Mano Po. Marami rin siyang pinasikat na mga artista kabilang sina Alma Moreno, Gabby Concepcion, William at Albert Martinez, Snooky Serna, Dina Bonnevie, Ruffa Gutierrez at ang Diamond Star na si Maricel Soriano. Talagang nag-iwan ng malaking marka si Mother Lily sa industriya ng pelikulang Pilipino. Naway magpahinga ng matiwasay si Mother Lily Monteverde. Ang kanyang mga nagawa at kontribusyon sa showbiz ay hinding-hindi makakalimutan. Maraming salamat sa panonood, mga kakita-kits. Kung gusto nyong manatiling updated sa mga balitang showbiz, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell. Hanggang sa muli!